Hello guys, nandito na po tayo sa ano sa may garden. So, ito po yung hazel tree na ibinigay sa akin. Ayan. Ito po yan. So, dito natin itatanim dito sa dito banda sa may, yan, may apple tree po yan. Ayan, apple tree, and then doon cherry blossoms. Tapos ito, itong mga ano, mawawala naman to, itong mga sunflower. So, bali, dito ko siya ilalagay. Ayan. So, dito po, mga tree po dito. And then may, may roses dito. So, itong rose, hindi po siya climbing rose, pero ititrain ko po siyang pumunta doon sa taas ng ano, ng arch. So, i-, itatanim na po natin dito. Dito. Diyan banda. Kasi tama-tama may distance sila. Ayan, distance. So, yan. Itatanim na natin. So, today is ano, today is uh, July sixteen. Ayan. July sixteen, twenty twenty, twenty twenty-four. sixteen, I think, or fifteen, I don't know. So, may mga tanim po dito dati na ano, na sunflower, pero kinain. Kinain ng slug. So, tanggalin na natin to kasi may, may ano po, oh my God. Sorry, sunflower. Parang hindi na kasi ito mabubuhay. So, lalagyan na lang muna natin dyan. And then, gawa tayo dito ng, mag-ano tayo dito, gagawa ng, dito lang malapit sa sunflower. Dito natin ilalagay yung hazel tree. At nabasa ko na ano siya, pwede siya sa pot. Pero pag dito sa lupa itanim, ang height niya ay umaabot ng one point two meter. So hindi siya, hindi siya matangkad. Parang ako, parang lang. So binigyan tayo ng ating kaibigan ng ano, pananim kasi alam niyang mahilig na ako magtanim. So ayan po. Ay, lalagyan po muna natin yata ng tubig yung butas. Ito po yung itsura niya. Oh. Ito. Lalagyan ko muna ng tubig yung butas.
So, yan po, may tubig na po yung ano. So, ang pangalan ng ano na to ay Hazel Tree. Hazel Tree, ang birthday niya ngayon ay July, July sixteen, twenty twenty-four. So, tingnan natin kung ano ang mangyayari dito, kung lalaki ba siya o hindi. So, ang nag-suggest nito sa akin na dito itanim din yung kaibigan ko nagbigay nito. So, tingnan natin kung ano ang mangyari. Nalagyan ko ng ano kasi parang tabingi siya. Lalagyan natin ng stick.
So yan, okay na po yan. Tabi ko lang ito. Ayan, so yan na po yung ating tanim. Yan. Ayan. Right, okay. Thank you for watching. Bye for now.